Andito na tayo sa ating munting tirahan. Ayun, ang ganda ng tanawin, di ba? Wasak-wasak na yung bahay namin saka yung bakod. Oh. Ang daming aayusin sa bahay. Nagpabakod sila ate at kuya kaya may mga buhangin na excess. Tapos dumaan yung truck kasi dito eh. Ayan, oh. Sira-sira yung bakod ko. <laughs> Sa lakas ng hangin, tanggal ang yero. Hmm, ito yung barbed wire, nakatayo pa din. Kakapitan na lang ulit ng... Hmm, wala na akong bakod. <laughs> Sira na talaga. Ay, ang linis. Thank you sa nagtabas. Nakakatuwa. At buhay yung aking mga puno ng nyog, papaya. At this one, I love this. Binigay lang sa akin yan eh. At yung cactus buhay. Nakakatuwa. Makita ko lang kayo buhay. Masaya na. At saka yung mga nyog natin buhay. Ayan o, Ate Pinky, buhay na buhay yung halaman binigay mo sa akin. At yung bahay natin, kawawa naman. This buhay yung mga halaman. Hmm? Ang bahay ko, wala talagang nakatira. Ito yung ating likod bahay. Sira na yung kusina, saka C R, oh. Ito yung harapan natin eh. Ayan, oh. Naku, bukas makalaw. Ay, ang mulberry natin! Ayan, buhay yung mulberry. Kawawa naman yung ating lote. Hindi na naalagaan. Hindi na kasi kami nakakaakyat eh. Ito yung likod bahay. <laughs> Yung bintana ko sa likod bukas eh, oh. Hindi kasi, wala kasing takip talaga yan eh. Kumusta na kaya yung loob ng bahay ko? Hmm. My kitchen. And then my C R. <laughs> Wala na talaga. Ang dami kong tanglad.